Gandang araw mga kabubog. Ngayon nga ay araw ng Martes, ano? At mm, July twenty-two ba ngayon mga kabubog, ano? At mm, may bagyo, ano? At mm, alam niyo naman pagka ganyang may mga bagyo, apektado ang hanap buhay ng iba. Pero tayo nagpapakarga ng bakal, ano? At habang nagpapakarga tayo ng bakal ay kinailangan nating kuan na uh, ipastol ang ating mga alagang kambing, ano? Sapagkat mm, kung mapapansin nyo ay ilang araw ng ulan ng ulan, ano? At mm, bitin ang kain ng ating mga kambing, ano. Kaya naman kahit na ulan ay pinalabas natin at ating pinapastol. Kita nyo naman naulan mga kabubog, ano, kumakain ng ating mga alagang kambing, ano. Wala ngang ulan-ulan dahil pagka hindi sila kumain ay siguradong mamamatay sila sa gutom, ano. Ayan, ano. At mm, huwag kayong matakot magpastol pagka naulan, ano, kumakain ng mga kambing kahit naulan. Huwag kayong matakot na ilabas kung kayo may mga alaga, ano. Basta't mm, siguraduhin nyo lang na kuan, uh, pag nabusog ay ipapasok na. So yun lang muna ngayon mga kabubog.